Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So, bago tayo magsimula, no, nais ko lang pasalamatan si Sir James, no, na kumuha sa atin, no, ng Yellow Face, possible Ino, at possible Opa, and free na Opa post Yellow Face, post Ino. No, so ito ang kanyang nakuha mga paps. Yan, kinuha na natin. Yan, mga, yan boss oh. Boss James, sobrang ganda oh. Yan. Ang complete ID nito ay Yellow Face, possible Ino, possible Opa, at isang free, tama ka na naririnig ha, free na Opa, post Yellow Face, post Ino. No? So, ang laki, ang bigat ng karga. No, kung, kaya naman kung gusto mo kumuha mga paps, nagkakaubusan na, ang bilis. Nakaraan lang, nag-vlog tayo ng dalawang pares, no? 9 out natin sample. Ngayon, nakuha agad ni Sir James. Kaya naman kung gusto mo kumuha, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Bago tayo magsimula ng vlog, ihatid ko muna to kay Sir James. No, muli, maraming maraming salamat sa iyo, Sir James ng Makati. God bless po and congrats dito sa pangmalakasang Yellow Face. Kaya, pwede ang umutang mga paps ha, kung ikaw ay repeat buyer na at pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No? So, i-kakount ko muna to. After nun, mag-vlog na tayo. Yan mga paps, nakikita nyo, ito yung mga pinakabago natin, no, na pwedeng i-out para sa inyo mga paps. Ang ID nito ay possible yellow face, possible dun fallow. Merong OPA at merong non-OPA. No? Budget meal only for yan mga paps, no? Possible ah. No? So, sa mga nagtatanong kung paano kontakin, nandyan na sa screen mga paps. Ulitin ko, etong ID ay Opa, possible yellow face, possible dun fallow. Kung gusto niyo ng non-opa, meron din tayo. No, so hindi ko na sinusulat dyan para naman, no, maging alerto kayo mga paps sa video. <laughs> At i-screenshot nyo na lang, tapos ipadala nyo na lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako 09531364462 mga paps. Alright, no? So eto naman nakikita nyo sa screen, no? Ito ay paresan ng visual yellow face, possible dun fallow, at merong free, no? Yung nasa kanan na yan, no? Yan ay Opa Green Ewing, post yellow face, post dun fallow mga paps, no? So hindi ko na sinusulat yung pangalan. Actually, nandyan nga sa screen, no? No? <laughs> Para maging alerto kayo sa panonood ng mga paps, no? Yung iba kasi na overwhelm, doon ano yan, ano yan, no? So ayan mga paps, para makinig din kayo, no? So eto naman ay back to back Opaline Yellow Face Desino, no? So back to back Opa, grabe, ito malupit talaga kasi walang tapon to, no? Lahat ng iaanak nito puro visual Opa. <laughs> Tapos yellow face pa, no? Ganda nito, para tong Lutino, no? Na pinaganda ng times 10, no? Ang pagkakaiba lang nito, ito ay yellow face, no? Yellow face, dilaw ang nguso o tuka at dilaw ang ulo. Yun ang pinagkaiba niya sa Lutino. Ito naman ay visual red factor, possible pale fallow, at may kasama siyang violet na possible red factor, possible pale fallow. Ito ay sold na, pero yung mga kapatid nito nasa atin pa. Kaya kung gusto mo makakuha ng sure na karga ng red factor, marami tayo mga paps ha. I-text o tawagan nyo lang ako sa 09531364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Visual red factor meron tayo at mga post red factor, post pale fallow. No, so yan mga paps, screenshot nyo na. No, ito naman pinakamalupit sa pinakamalupit sa pinakamalupit <laughs> sa lahat. No? Dahil ito ang bigat ng karga nito, no? Yung nakikita nyo nasa kaliwa, yan ay par blue, yellow face aqua, no? Dun fallow, grabe. At isang aqua opa, split yellow face, split dun fallow. Napakatindi ng kargada nito. Kunin nyo na. No, kung gusto nyo ng materialis nito, meron din tayo mga paps. No? Kaya naman, i-text o tawagan nyo kagad ako sa 09531364462. I-message mo lang sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, matindi ang karga, ang ID dahil dulo-dulo project na to mga paps. No, kaya naman kung magkaroon ka ng ganito, aba, jackpot ka. <laughs> No? Kasi nga dulo-dulo project na to mga paps. Alright, paunahan na lang, actually mabilis na maubos, no? Kasi nga dulo-dulo project, ang hirap nito gawin, no? Kasi it will take time, no, bago ka magpalabas ng ganito. No, so sa mga budget meal dyan na gusto magkaroon ng yellow face, eto na. Yan, nakikita nyo sa screen. Yellow face yan, yung nasa kanan, no, possible dun fallow, possible OPA. At of course, meron din tayong freebie na OPA post yellow face post dun fallow. OPA ang freebie mga paps, panis. No, yung nasa kaliwa niya, ha. Alright, no? So eto, same lang, no, ng pangmalupitan natin na budget meal mga paps. No? So, i-text o tawagan nyo lang ako sa 09531364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Bira lang to mga paps dahil mabilis maubos. <laughs> Ito, same naman kung kabila, no, ay post dun fallow. Ito naman ay post ino. No, sa mga ino lover dyan, pagkakataon nyo na to. Lalo na tong Lutino na yan, yung nasa, yung makulit na yan, yung pula ulo, no, pula tuka, at syempre pula mata. Dahil nga Lutino eh. No? Pero hindi yan basta Lutino ha. Kundi Lutino post yellow face, no? Opa ang karga niyan. Tapos yung yellow face na visual na yan, no, na, oh wow, ang ganda ng pagka-picture nila doon. Yan ay yellow face post ino at post opa. No, ulitin ko ang freebie malupit, no? Opa Lutino post yellow face. Alright, no? So ito naman, pinakadulo sa pinakadulo sa lahat. Ito yung resulta ng pinaproject natin. Opa, yellow face, dun fallow. No? Oy, doon, ba't wala kaming narinig na post o split? Wala nang ganun mga paps. Bakit? Kasi nga, ito yung resulta ng pinaproject natin. No, ulitin ko, ang ID nito ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. Kung gusto nyo ng ganito, kunin nyo na dahil mabilis din maubos to. No, 09531364462 mga paps. Lalo na to. No? <laughs> Hindi yan basta Opa Lutino mga paps ha, kundi naka-split pa yan sa Par Blue. No? Doon ano yung Par Blue? Yung Par Blue, ayan, pag binangga mo dyan sa Lutino, no, mataas ang chance na magbubuga din ng Cremino. No, yung mga ino-ino mga paps, pwede yon.
No, so ito naman, back-to-back yellow face. Possible dun fallow, possible opa. Sa mga gusto magkaroon ng back-to-back yellow face kasi iba, doon baka pag isang yellow face lang tapos isang non-visual walang lalabas. Eh ito, pwede back-to-back yellow face, possible dun fallow, possible opa. Sa mga inipin dyan, gusto kagad ng visual, walang iaanak to ng non-visual kasi nga back-to-back yellow face sila. No, pwede rin ang ganto sa atin ng mga paps. Kaya i-text o tawagan mo lang ako. Alright? No, so ito naman, malupit sa op, naghahanap ng Ewing. Ewing yan mga paps, so yung nasa kaliwa. At hindi lang basta Ewing yan, kundi visual opaline yan ha, na yellow face, possible dun fallow. At free na opa post yellow face post dun fallow, yung green mga paps. No, so lahat ng ianak nito, no, ay opaline kung hindi mag visual YF. At pwede rin mag-anak ng yellow face at pwede rin mag-anak ng opa yellow face na dun fallow. Ibig sabihin dun fallow mga paps, magpupula yung mata niya. Yun ay visual na. No, so ito, wala rin tapon to. Kaya i-text o tawagan nyo kagad ako, 09531364462. Ito mga paps, alam ko marami naghahanap din ito kasi dulo-dulo din to sa Aqua na project, no? Kasi ang pinaka-project talaga natin dito ay homozygote. Alright, no? So, ito ay paresan ng Aqua B2. No, walang B1 kundi parehas B2 at ang pinakamalupit nito, proven pair na. No, ibig sabihin, nag-inakay na, hindi lang basta nag-egg. Kasi ang parehas hen ay nag-iitlog. No? So, ito, ibig sabihin, nag-inakay na, proven pair na. No? So, kung mainipin ka at gusto mo ng mataas kagad na mutation, pero mura, ito, pasok na sa'yo to. No? 09531364462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. Quality. No? Actually, may egg ulit ito. Kung gusto nyo, kunin nyo na pag kinuha nyo to mga paps. No? So, yun lang mga paps. Titigan nyo mabuti kung gaano kaganda yan. Tingnan nyo yung ulo, yung hood. No? Kulay gatas. Kasi yan ang distinction ng B2. Ang B1 kasi ay medyo orange. Actually, hindi medyo orange talaga. <laughs> No, ito, pinkish, tinatawag na ibang breeder. Pinkish o kulay gatas. Ito rin, dulo-dulo project din to. No, na opaline, yellow face, dun fallow. Wala nang post, wala nang split. Dahil ito nga yung resulta ng ating pinaproject. No, like, for example, Project Opa, post yellow face, post dun fallow.
Wala nang ganun. Diretso kagad ang ID, no? Ganto kaganda yung resulta ng pinaproject natin. Ang ID nito ay Opaline Yellow Face, Dun Fallow. Sobrang ganda, nakaka-speechless talaga to. <laughs> Pag binablog ko, parang natutulala na lang ako eh. No? Swerte talaga makakuha nito. Kung meron kasi itong palabas natin mga paps, mabilis na naubos. Actually, itlog pa lang, binabantayan na <laughs> to ng mga buyer natin mga paps, no? Marami, pati breeder nga actually eh. No? Kasi nga ipapangbangga din to sa pinakamataas pa na paresan. No, kung gusto mo to, you can text or call me 09531364462 mga paps. Ito rin, napakalupit din nito. Tingnan niyo yung ulo, kulay melon. Yung katawan, kulay lemon. <laughs> Kulay lemon mga paps. No? So, ito yung hindi typical na aqua na makikita mo sa tiyanggihan o sa social media. No, bakit? Kasi ang ID nito ay Opaline Aqua B1 Desino Post-Split Ino. No? So, ibig sabihin, visual na Desino to mga paps na Aqua B1 pa at may karga pang, no, na Ino. No? So, ibig sabihin, sabi ko sa inyo mga paps, yung mga Ino-Ino na yung Lutino, Crimino, Desino, lahat pwede pagparisin nyo basta Ino lines. No? So, eto naman, sa mga Ino lover dyan na gusto magkaroon ng yellow face Ino Opa, eto na. Meron tayong Opa, yellow face, post-split Ino, at free, of course, yung nasa kaliwa. Yan, yung makulit na yan. Free lang yan ha. Opa, post yellow face, post Ino. No, kung gusto nyo to, i-text o tawagan mo ko 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda oh. Ah, grabe. Kaya kung ikaw gusto magplano mag-upgrade ng high mutation sa murang halaga, eto panalo ka na dito mga paps. Pwede ang utang ha, kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. No? So, yan mga paps. Grabe. Opa Yellow Face Lutino. One of a kind, no? Na mutation ngayon mga paps. Ito, napakaganda. Kung napanood nyo kanina yung nakarang vlog natin, no? Yung pinakita ko yung Aqua Opa Desino Post Split Ino. Pinaris natin to sa Opa Yellow Face Post Split Ino.
No? Napakatindi ng ilalabas nito. <laughs> Dulo sa dulo, sa pinakadulo sa lahat mga paps, no? Jackpot. Yan ang maganda mga paps kasi nga alam natin na fluctuating ang value ng ibon, no? So maaring tumaas baba, pag bumaba hindi tayo masyado maapektuhan ng value kasi nga dulo-dulo yung ating parisan, no? Kaya yun ang advice ko sa inyo mga paps, mag-alaga na lang din kayo, dapat high mutation na, no? Ang kinagandahan naman sa atin, hindi porket high mutation ay mahal, kundi mura, affordable pa, no? Kaya naman paldo-paldo ka dito <laughs> mga paps, no? So kung gusto mo ng ganito parisan, 09531364462 o message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Screenshot nyo lang, tapos padala nyo lang sa akin para mas madali natin malaman kung ano yung gusto nyong ibon na gustong i-acquire mga paps, no? Ganyan katindi. Ito pinakamalupit, no? But not the least din. Parisan ng Perso Giant Belgium Line, no? Kaya kung bakit ko sinasabi na giant kasi ang lalaki nito. Actually parang kasing laki to ng Alps 1 eh. Medyo malaki pa nga sa Alps 1 to eh. No? Perso Belgium Line puro. No, tingnan niyo yung ulo, itim na itim. Wala bahid, no? Yung bahid yung nakita sa bib. Yung sa ano sa dibdib nila, walang orange. No, hanggang batok mga paps ay sunog buo. No, kasi nga quality. Kaya kung gusto mo ng gantong parisan, naku, ang bilis pa naman maubos nito. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa mga paps. <laughs> I-text o tawagan mo kaagad ako sa 0953-1364462 o i-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless.